ta na tay usa ka yutiko ya, inod ang bisan pablo o Edgar, logan atau atagan panahon kay mubatbat siya sa kaanginan sa kamaturan si Brad Wilmer sinita pagka Dios ni yang timan big yang kay gibat para dug maro pagka Dios oh Brad Undoi Wilmer sinita atong sigon sa basahan pakpak thanks sir Ngayong adlaw, kanatong pananog o gawin niya tagaroon, yung tema ka pagka-Diyos si Kristo. E man ang wala mo ilang Diyos si Kristo. Pero dagan kayo mga versikulo, nga mabasa nato sa Biblia nga Diyos si Kristo. Sa huwag jis, gipasabot diri ako, o gang ako, amahan, o sarap. Sa tungon sa kinaasabahan, batasan, o giyang Filipos 2, versikulo 6, Bisan, Diyos Kristo, wala sa'yo nagpakataas at nagpakaupos. Muna, Diyos sing Kristo, daghanda kayo, griperin siya, nga si Kristo, nagpamatuod na Diyos. Ngayon, ang itawag nato, ang tulong ka personas, usara ka Diyos. Nga naman, usara ka Diyos. Example, ato yung example, ang mag mangga mangga meletup meletup ni tau pun nak ni Di mau ukusah ke mangga mau ni kita orang nato three person kita orang kulit ini ni but only one God kaya ngano bisan si San Pablo mi pailagay ni Kristo sa Diyos so, ganyang, sa so, umgiba sa ganyan sa Pilipus 2 versikulo versi versi 6 Oh, dapat lain ya. Si Kristus tau lamang tinuon ko ani si Kristo tao, pero dilik sa iyo ng na tao, nasa ipagkadyos na sa iya ang pagkatao. Muli ingon po kapatuloy siya sa tulong ka persona sa Diyos. O muna atong gitaw Jesus Christ is God and Son. Diba to ko ni San Pedro? May nakatubag ni San Pedro. Si San Pedro may nakatubag sa pangutanan na nag-ingon ni Kristo mga siya, misiyas, pero si San Pedro maingon, ikaw ang anak sa Diyos. Sumula nga on sa kanina, sa mga anak ko na sa anak. Di ba po, nabaday, nabaday, at amahan ginoon, diyan anak niya kay tao. Di sana, sa na, nagpag-dirin siya nga, di man diyan na di maumay. Ma at o, kung ano na talaga sa Biblia, itong mabasa, kaning, mabasa dyan na nato sa ada nga daghan kayo nga ginoo Diyos ganahan mo mangita o ginoo naa na sa Biblia bisan pa nang ng luka po ng New Testament nga Diyos yung Kristo ginoo sumala si Tomas ngayon ginoo ko ang bulahan ang mutuo bisan wala makakita sub so, na bulahan sa si tumong tuyang gila sa si Kristo nga Diyos o ginoo mao na ang katoliko may ilan ni Kristo nga Diyos kay daghan kayo mga referensya sa Bibiyang nga mabasa na to sa si Kristo ang alpang omega na sa Revelation amahan kay naging mo dari sa John 8 verse 58 before Abraham was born I am so si so na ana sa wak uh, bisan pagani before Abraham was born I am na Kristo. si Cristo. ni Abraham katong mga tao niya na na siya muna nga si Kristo, Diyos o Kung may mabasa sa Biblia nga si Kristo, may ang kunog Diyos pero siya anak sa tao, ipakaagi siya ni Santa Maria, mo'y ipaanak, aron mo pa, di man napadiritso-diritso madiritso So, kasuguan na sa ginoo, di na ino, ang ginoo kay siya, may nagbuot sa iyang mga unsay, maayo kay kung ipadiritso, ragan na iyang anak na sa Kristo. Wa gitapon sa Ginoo nga iyang pagigugma mao aron ipakita sa Ginoo ang iyang pagigugma. Una nga atong dawaton jud si Kristo nga ha, Dios o Ginoo kay bisan pa ako na ka bisan pa mangita kan bersikulo nga ha, si Kristo din si Kristo ta wala jud na mismo ingon ha? e, po sa satuan. Gani ha na pagigit o gahapon na pagikadibate. Kaya nangyay ko din sa pinadayang puno, it ingon mismo ang jus amahan ni paila ni Kristo nga Dios mismo ang jus amahan ni paila ni Kristo nga Dios wala jud sayo pa na ang jus amahan kung gipamutan ato kung gikadibate ganiha e ingon siya nga kani gisuot diri sa Filipos 2 bersikulo 6 sister na sayo pa si San Pablo ani e, ingon siya na sayo na sayo na si San Pablo kani gibutang diri sa pinadayag Uno sa it. Wala well, siya mo, mismo ang Diyos Amahan mahami pa ila. Ingon e, na siya nga, oo, ginuudyot si Kristo. Mauna, bisan pa ang saon mo, mo yung kagsayop. Tinala, Diyos na, masiyop yung kay mismo ang Diyos amahan mahami sa pinadayag uno sa itin. O it, mismo ang Diyos Amahan ni pa ni e, Kristo. Nga Diyos, wala ka makurati, anak Ang iyong giingon, Diyos jus amahan. Ay, may mipaila saya anak na iningon Dios si Kristo o si San Pablo mangani ko at Kristo ma Dios o uno uno ibutan nila sa silugdanan niya na ang sa Dios ang pulong sa Dios niya na sa Dios si malang pulong Dios siya sumala sa uno uno klaro kayo dira ang versikulo nato mababasa iksoon bagi hutang sawan uno, -uno. So, wala binuhan, no wala dia jangan kuat bisa pulung dia nak pulung ug ang pulong pulong sa Dios sukad gayud sa sinugdanan ang pulong uban sa Dios so klaro kay wala in ka magtutudlo ka nagsigi og wali wala in dili si Kristo Cristo gipasabot man gani ni San Juan, na na ang pulong sa Dios ug siya ang pulong sa Dios si Kristo so mo Dios klaro kay ayo si Kristo Dios atong mo na nga Klaro jud ayo kaning gingon diri sa sa Mateo. Tinti it sa bayti gingon. Bunyan sila sa kalat sa mahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Suko kung man giapil si Cristo, giapil majod siya kay Diyos siya, giapil siya sa tulong kapersonas ngamay bunyagi sila sa ngalang samahan, sa anak, og sa si Espiritu Santo. Walang mayon ang gino ang si San Mateo. Bunyagi sila sa ngalang samahan, sa Espiritu Santo. Giapil Diyos ang anak, at sa anak. Dios wala sa what Dios wa na sa way kung sila na si Kristo nga si Kristo Dios man ay nga siya makatampal sa mga masakiton sa mga buta o sa mga ulay mga sakit tao man siya din pa siya makatampal so nakatampal man si Kristo kung wala kaya na nagpasagot niya si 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 sa Kristo Dios muna na si su Kristo atong gidawat na Dios o ginoo kay mauna ang ato ang Pagtalunan, nga itong gidawat si Kristo kay klaro kayo daghan kung tagreferensya sa Bibliya nga mabasa pa nakalimot na ko pa sa ilo ay kay nakalimot na ko sa uban. Mura nga, gibutang diri sa Biblia sa na nami, diri sa pinagayad. Nami, diri sa pinagayad, 22 sa 21 na inyo unta ang grasya sa Ginoo sa Kristo. Ganahan mo mangitag bersikulo ka Ginoo na adila sa pinadayagapan. Mao na nga dira na mao may mabasa, daghan kayo nga mabasa. Kaning giingon sa Old Testament nga usa Ginoo nga gitawag nato. Tao ning balik ko na mo ni gitawag ko Holy Trinity One God. Mo ni tulo ka personas usara ka Dios mana ni mga kung tulo ka tao dapat Diyos mo na lang yung simple ganyan mangga mo na nga di dyan na mo matawag o mangga mangga mo na nga mo na yung pagtulunan sa simbang katoliko pinita sa inabangga na tinuluan ni Brad Edgar Mao to siya ang pusat yutiko sa ilang parokya na makugihong na madasigong sa pagkatong sa pulong sa si Ginoo sa atong sa atong doktrina so salamat unday kay uh, artist na na sayran na ato imo katakos ang imong abilidad ang imong kasa sa Ginoo sa pagpaambit sa pulong sa si Dios tak sa bata ng ana kung nga magaling bata nga dimutudloan silton sila sa tubo o di pud hotay, pero sama niya nga usa kapatanon, saya pangidaron saya linghod nga pangidaron duna ni say knowledge about sa atong pagtuo kamana duna ni say knowledge o sa pa pag atubang sa kahanginan labi na gyud sa live streaming sa atong himo karon nga market fixing okay so padayon ta sa lain ta oras padayon ta sa atong uh, kalihukan karon o inyo nang nabati ang mga kamaturan din hining atong tulumanon. Kay kumusun sa bay kamaturan. Ako lang hinaot, kadaghang kamuglakat unan. Daghang salamat.